What's up, what's up mga kalyo? Panibagong araw, panibagong whip. Medyo matagal ko na rin hindi nagagawa yung opening na yun ah. <laughs> Kung nakarating ka sa video na to, malamang napanood mo na yung part 1 kung saan gumawa na ako ng Buwan ng Wika 2025, no? Meron na akong isang tema tungkol dyan at eto siya. Hanapin nyo na lang dito sa ating content, no? O dito sa ating channel kung nasaan yon. Okay, ang tema natin ngayon is same nung una, Paglinang sa Filipino at Katutubong Wika, Makasaysayan sa Pagkakaisa ng Bansa. Usually kapag ganito, gumagawa talaga ako ng part 2, no? Lalong-lalo na kapag alam ko na nagre-request kayo doon sa comment section. Kaya kung ikaw mismo ay meron kang temang sasalihan ng contest at gusto mong gawa natin ng content, mag-comment ka dyan at susubukan natin gumawa ng ating poster making artwork. Okay, dito sa artwork na to, kung makikita nyo, nag-outline na ulit tayo, no? Again, mas nakapokus tayo kung paano tayo mag-outline, no? Yung mga unang video ko kasi isinasama ko pa kung paano ako mag-sketch. For this one, gumagawa ako ng paraan para mas mahaba yung oras ko sa pagdidiscuss sa inyo kung ano yung ibig sabihin ng ating elemento o yung mga nakadrawing doon sa ating mga poster making artworks. Yan yung focusan natin lagi. Pero bago natin ituloy yan, hayaan nyo magpasalamat ako sa inyo sa ating mga regular viewers, no? Ng ating mga content dito sa ating YouTube channel, no? Currently, tayo ay nasa 24,600 subscribers na. Maraming maraming salamat sa pag-subscribe, no? <laughs> O nga pala, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel at nakita mo itong video na to, mag-subscribe ka naman sa ating channel, no? Para mas marami kang makita mga tips kung paano manalo sa poster making contest, no? At para maging updated ka na rin kung ano yung mga bago kong artwork na ilalabas, no? Muli, maraming maraming salamat sa panonood at pagsuporta sa akin dito sa ating YouTube channel. Salamat! Oo nga pala, meron din nga pala nagre-request ng artwork na wala na mga outline, no? Kung saan hindi daw tayo gagamit sana ng marker sa paggagawa ng outline. Pwede sigurong oil pastel din ang gagamitin natin sa pang-outline or wala talagang outline. Pwede naman yon guys, no? Siguro sa future gagawa tayo, no? Tignan muna natin yung objective ng ating paggawa ng outline. Sa ating paggawa ng outline kasi, kailangan may discuss ko sa inyo kung ano yung focus ng mga elements na ginagawa natin sa bawat part ng ating artworks, no? Kung halimbawang gagawan ko siya ng walang outline, baka hindi ko madiscuss sa inyong part by part eh. So, kaya yun ang dahilan kung bakit tayo nag-outline. Pero hindi ibig sabihin, hindi tayo gagawa niya, no? Actually, meron dito sa aking content na gumawa ako na hinuli ko naman yung outline, no? Hinuli ko yung paggawa ng outline. Dito kasi, sa mga usual artworks na ginagawa ko recently is yung outline is nauuna bago tayo nag-oil pastel. Okay, sa ating tema, may salitang sinabi doon, no, na lagi ko talagang pinofokusan kapag gumagawa ako ng Buwan ng Wika for this 2025, no? For this year of 2025. Yun yung salitang paglinang. Yung paglinang kasi is yung pag-develop, no? Or pagpa-practice pa mismo para umunlad yung wikang Filipino at yung katutubong wika. Well, dito sa artwork na to, gumawa ako ng isang representation kung saan straightforward yung paraan sa paglinang sa wikang Pilipino at katutubong wika. Yun ay pagsasalita nito sa kapwa mo Pilipino. Lumalabas sa kanyang bibig ang mga salitang nais niyang sambitin at kung ano ang kanyang nararamdaman. Maaaring sa salitang Pilipino o katutubong wika. Okay, nasa loob ng mga salitang yon, yung mga ibang ideas na gusto kong sabihin dito sa artwork na to. Ito, kung makikita ninyo, may isang maestra or isang teacher na nagtuturo sa kanyang mga estudyante. Kapansin-pansin din sa feature ng aking mga character or ng mga tao dito na tumatalima sila o nagre-representa sa isang katutubong Pilipino. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng kanilang katutubong wika sa mga eskwelahan, hindi napuputol at nahihinto ang paggamit ng kanilang katutubong wika. Bagkus ito'y tuloy-tuloy at kanilang nagagamit sa pang-araw-araw na gawain. Mas nagiging laganap ang pagkakaisa ng mga Pilipino sa panahon ng trahedya. Nagkakaisa tayong tumulong sa ating kapwa mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kahit na sabihin natin iba ang kanilang wika, hindi ito nagiging hadlang sa pagtulong. Sa totoo lang, natututo pa nga tayo ng mga wika ng mga kapatid natin na nasalanta, kung saan naidadagdag ito sa mga bago nating kaalaman pagdating sa katutubong wika. Nabanggit ko na sa mga iba ko pang ginagawa na merong kinalaman sa Buwan ng Wika na ang pag-awit ng mga Pilipino, mga katutubong awit, mga lumang OPM music o mga kanta na tinatangkilik sa kanilang mga lugar ay isang paraan ng paglinang ng wikang katutubo o wikang Pilipino. Yung mas pinipili mo itong kantahin kaysa sa mga uso at mga banyagang kanta ay isang paraan ng paglinang sa wikang Pilipino.
Ang wikang sinambit nung lalaki dun sa taas kanina na siya namang naririnig at natatanggap ng babae dito sa ibaba. Ang figure na ginagawa ko dito ay nagsasalita rin kung saan ang sinabi ng lalaki ay siya rin sinasabi ng Pilipinang ito. Ibig sabihin, nagkakaisa sila sa diwa, nagkakaisa silang nakakaunawa na ang mga bagay na binanggit ng lalaki ay siya ring bagay na tumatakbo sa isipan ng babaeng Pilipina na kanya ring sinasambit. Ang pagkakaunawang ito ay nangangahulugan ng pagkakaisa ng bansa, kung saan kung ito'y maitatala lamang ay kasama na sa makasaysayang kaganapan sa ating bansa. Sa modern technology ngayon, hindi nagpapahuli ang Pilipino sa paggamit ng katutubong wika o ng Pilipinong wika. Kung lagi mo itong ginagamit sa pagsisend ng mga mensahe sa iyong mga kapatid, kamag-anak o kaibigan gamit ang iyong katutubong wika, ikaw ay matagumpay na naglilinang ng wikang Pilipino. Dahil dito, napapanatili mo ang paggamit sa iyong katutubong wika. Maging ang nakatanggap ng iyong mensahe na siya rin nag-reply o nagbigay ng mensahe pabalik sa iyo ay maaari ring gumamit ng katutubong wika. Isang napakagandang gawain. Tunay ngang mayaman ang kulturang Pilipino at ito ay makikita mo sa mga palabas online sa pamamagitan ng mga pagpapalabas o pagko-content ng mga Pilipino ng mga lutuing gawa sa kanilang lugar, mga katutubong lutuin, ay mas natututo tayo sa yaman ng kulturang Pilipino. Mas lalo pa natin itong naiintindihan o kaya'y nadadagdagan ang ating kaalaman kapag gamit ng content creator ang kanyang katutubong wika. Minsan may mga subtitle ito doon sa ilalim na nakakatulong sa ating pag-unawa, pero dahil dito, mas naiintindihan natin ang ibig sabihin ng mga salitang sinasabi nila. Isang panibagong kaalaman. Ang mga kasulatan o mga nailimbag na mga libro sa paggamit ng wikang Pilipino ay maituturing nating kayamanan. Ito ay natuturo sa ating mga eskwelahan. Ang iba ay nasa anyong tula o yung iba naman ay nasa diretsong pagkukwento. Ang halimbawa nito ay ang aklat ng Florante at Laura na magpasa hanggang ngayon ay pinag-aaralan pa rin sa eskwelahan at nakakatulong lalo sa paglinang sa wikang Pilipino at katutubong wika.
Yung element na to ay isang bata na sumusulat sa isang papel mula sa kanyang nabasang libro. Sinusubukan niyang pag-aralan kung papaano magsulat ng tula, kung papaano magkwento gamit ang katutubong wika. Napaglilinang ang kanyang kaalaman dahil sa gawaing ito. Ito ay resulta ng patuloy ng paggamit ng mga libro. Mga libro na nakakapagbigay ng inspirasyon sa ating kabataan para magsulat o magkwento gamit ang katutubong wika o Pilipino. Isang libro na magpasa hanggang ngayon ay pinag-aaralan pa rin sa ating mga eskwelahan ay ang librong Noli Me Tangere. Sa mga librong katulad nito, kababasahan mo ito ng mga salitang hindi mo na pang araw-araw na ginagamit. Kapag ito ay laging pinag-aaralan, ang mga salita ay muling nabibigyan ng buhay, muling nagagamit, muling nasasambit. At ito ay isa ring paraan sa paglinang ng wikang Pilipino at katutubong wika. Sa part namang ito, pinapakita ko ang isang batang babae na gumagawa ng kanyang takdang aralin. Naghahanap siya ng mga salitang malalalim na maaari niyang gamitin at idagdag sa kanyang takdang aralin. Talaga nga namang napakadaming salita na sa ngayon ay ginagamit pa din. At nakakalungkot man isipin, marami ring mga salita na hindi ko na rin naririnig. Sana sa pamamagitan ng poster na ito ay magkaroon ng inisyatibo ang ating mga kababayan na muling magbasa ng libro o mag-research gamit ang internet at paglinangin ang wikang Pilipino at wikang katutubo.
Okay, matatapos na tong artwork na to at oras na para ipakita ko sa inyo ang final result.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing.